Ayan. Tama yung ginawa mo, sir, no, na pinagbigyan mo yung mga tulad na gano'n na umatras. Yung iba kasi na mga driver dito sa Pilipinas, eh, dito sa Manila, no, pag nakita na may umatras, lalo bubusinahan, pi, pi, pi. <laughs> Tapos iwasan nila, eh, pag ganun na medyo alam nyo naman na umatras sila, eh, pwede magbigay, eh. Wala namang, di naman makakabawas sa oras nyo yun, di ba? Delikado yun, lalo lalo sa kanya, blind spot yung part niya na yun. Nakita mo, hindi niya masyado nakikita yung mga nasa harap natin, yung nasa gilid niya. Kaya kung tayo naman nakakapansin, nakakita natin na umatras siya, eh medyo talagang tama po yung ginawa niya na nagbigay na lang kayo, no? Huwag niyo nang ipilit. Kasi delikado rin yun. Ayos. Tama, sana all mapagbigay. <laughs> Bihira na kasi sa Manila yung nagbibigay katulad ng ganyan eh. Halos lahat ng tao dito nagmamadali eh. Di ko alam, basta, basta napakaraming dami sigurong lakad. <laughs> Laging naghahabol sa oras, laging late na. Ayaw agahan ng alis, di ba? Kaya marami na disgrasya kasi sa ayaw magbigayan. Yan, tulad niyan, tama-tama. Ginawa mo, sir, nagbigay ka.